Isang dahilan po na dapat pong i-check up kapag masyado na pong malakas ang vibration ng andar ng inyong motorsiklo.
I-check nyo lang po yung kanyang magneto gaya nito. Kapag meron na pong bungal, gaya niyan, oh, meron na po siyang bungal, hindi na po balance, kaya malakas po ang vibrator. At ito, palitan na lang po natin. At ito po, oh, yung papalit po natin, oh, wala pong kabungal-bungal. Maganda po ang balance po nito.
Bali, lilinawin ko lamang po sa mga naghahanap lamang po ng butas na hindi interesado sa punto ng mga videos ay ito lamang po ang isang chine-check up kapag masyadong malakas na ang vibrator ng andar ng motorsiklo. Hindi ko sinabing ito lang, ha? Paglilinaw lamang po yan, ano? At ang isang chine-check up dito sa kanyang magneto ay yung meron po sa likuran niya ay meron po siyang tatlong bearing.
Kapag durog na yung isang bearing nito o kaya tumalsik na, eh wala din ding balance, ma-vibrate din. At huwag kalilimutan kapag magtanggal po ng magneto o magbalik, eh pakitignan nyo lamang po o check yung kanyang kunya dahil meron po itong kunya.
Itong papalit din po natin ay luma din. Ano? Eh mas maganda po kasi kung minsan yung bibili ng second hand na mataas ang quality kaysa naman sa bago na mababa ang quality. Mas mauna ding masisira yon kahit bago.
Yan lamang po ang munting kaalaman na na-share natin sa inyo na ikagagalit na naman po ng mga iba. Alam nyo na kung bakit sila galit na galit. Dahil ang pagtuturo at pagsasabi ng totoo ay paninira daw at pagmamagaling at pagmamayabang. Hindi po kasi pwedeng magkasundo ang masama at mabuti. Yun lamang po. Maraming salamat.